Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa bihi nasta'in wa ilayhi natawakkal. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ashhadu din ang Quran at Sunnah at ang iwasan ang mga bagay ng mga bid'ah gaya ng pagbabawas, pagdadagdag o pagbabago sa relihiyon ng Islam. Ako'y sumasaksi na walang ibang Diyos na karapat-dapat sambahin liban sa Allah, at ako'y sumasaksi na si Muhammad ay huling sugo at mensahero ng Allah. Mga kapatid, mga magulang sa relihiyong Islam, katakutan natin ang Allah at alamin natin na ang Islam kailanman ay hindi nagkulang sa kahit anumang larangan, sapagkat ang Islam, bago pa man kunin sa atin ng Allah ang kanyang huling sugo na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ay kinumplito niya na ito. At ang Allah mismo ang nagpatunay nito sa banal na Quran. Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islama dina. Sa pinakamalapit nitong kahulugan, sa araw na ito'y kinumpleto ko ang inyong relihiyon at nilubos ko ang aking paglingap, pagbiyaya sa inyo at kinalulugdan ko ang Islam bilang inyong relihiyon. Kaya naman mga kapatid, nararapat lamang sa bawat isa na panghawakan niya ang relihiyong Islam kung anuman ito. Huwag hayaang ito'y sirain ng mga mapagkunwari na sapilitang sinisira ang Islam sa pamamagitan ng pagdadagdag at pagbabawas ng ito'y tuluyan ng maglaho, sapagkat ang Islam at ang mga nilalaman nito ay isang gabay para sa sangkatauhan. At kung sino man ang panghawakan niya ito kailanman ay hindi siya maliligaw. Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. At katotohanan ito ang matuwid kong landas, kaya't sundin ninyo ito at huwag ninyong sundin ang landas ng iba, sapagkat ililihis lang kayo ng mga ito palayo sa landas ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya naman mga kapatid, ang bawat gawa na hindi kabilang sa relihiyong Islam na walang basihan na magpapatunay dito mula sa Quran at Hadith ay matatawag na isang bid'ah na siyang makapagpapalayo sa tao sa tamang landas na iginawad ng Allah Azza wa Jal para sa atin, at siyang magiging dahilan upang tayo maligaw at siyang dahilan upang tayo maipasok sa impyerno. Sabi ng sugo ng Allah subhanahu wa ta'ala, wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalati finnar. Katiyakan ang lahat ng bid'ah ay kaligawan at lahat ng kaligawan ay sa impyerno. Mga kapatid, alamin ninyo na ang lahat ng mga gawain sa Islam na walang basihan sumusuporta mula sa Quran at Hadith, kailanman ay hindi katanggap-tanggap sa relihiyong Islam. Sabi ng sugo ng Allah, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun. Kung sino man ang magsagawa ng isang gawain na hindi namin itinuro o iniutos ay hindi katanggap-tanggap. At sa ibang tala, sinabi ng sugo ng Allah sallallahu alaihi wasallam, man ahdatha fi amrina hadha ma, ma laysa minhu fahuwa raddun. Na kung sino man ang mag-imbento ng anumang bagay o gawa sa relihiyong Islam na hindi naman ito kabilang sa katuruan ng Islam ay hindi tatanggapin. Mga alipin ng Allah, alamin ninyo na ang bid'ah o ang pagbabawas o pagdadagdag sa Islam ng mga bagong katuruan o batas ay makakasira sa tunay na, na relihiyong ibinaba ng Allah sa sangkatauhan. Alamin ninyo na ang bid'ah ay binubura nito ang tunay na kahulugan ng relihiyong Islam at pinapalitan nito ang lugar na para sana sa sunnah ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Isinalaysay ni Imam Ahmad na ang sugo ng Allah ay nagsabi, sa tuwing ang tao ay gagawa ng bago sa relihiyong Islam o bid'ah, ay inaalis ng Allah sa kanila ang sunnah kapalit sa bid'ah na kanilang ginawa. Mga kapatid, maraming masasamang naidudulot ang pagsasagawa ng mga bid'ah sa ating relihiyon. At isa na roon ay ang binanggit natin kanina na pinapalitan nito ang sunnah. Sa tuwing tayo magsasagawa ng bid'ah, ang halaga ng sunnah ay nawawala at natatabunan ng bid'ah. Hanggat sa ang tunay na kahulugan at mensahe ng Islam ay tuluyan ng maglaho. At iyan ang dahilan kung bakit kapansin-pansin sa panahon natin ngayon na mas pinagsisikapan, pinagsisikapan ng karamihan ang pagsasabuhay sa mga bagay na hindi itinuro o hindi inobliga ng sugo ng Allah kaysa sa mga bagay na ipinag-utos ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At iyon ay sa kadahilan ng ipinapaganda sa kanila ng syaitan ang mga bagay na ginagawa nila o yung mga bid'ah na kanilang ginagawa. At ang isa pang problema kung bakit hindi ipinapahintulot sa Islam ang pagsasagawa ng bid'ah, sapagkat yaong mga taong nagsasagawa o gumagawa ng bid'ah ay parang iniisip nila o parang sinasabi na rin nilang ang Islam ay kulang, hindi pa kumpleto, sapagkat kung iniisip nilang ang Islam ay kumpleto na, ay katiyakang hindi na nila ito dadagdagan o gagawa ng anumang mga gawa o batas na hindi kabilang dito.
Sapagkat ito'y kumpleto na nga. Subalit kung nasa isip nilang ito'y kulang, malamang iisipin nilang punan ang mga bagay na sa tingin nila'y kulang. Ngunit ito'y napakalaking kasalanan, mga kapatid, sapagkat ang ganitong pananaw na ang Islam ay hindi kumpleto, kaya sila'y nagdadagdag, ay pagsasalungat sa sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran, Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul Islam dina. Na sa araw na ito'y kinumpleto ko ang inyong relihiyon at inilubos ko ang aking paglinga, pagbiyaya at kinalulugdan ang Islam bilang inyong relihiyon. At ang pagdagdag nila o pagsasagawa nila ng bid'ah ay isang pamamaraan ng pagpapasinungaling nila sa sugo ng Allah sallallahu alaihi wasallam, pagkat parang sinabi rin nila na ang mga bid'ah na ginagawa nila ay mula rin sa sugo ng Allah, sapagkat walang ibang pinanggagalingan ang mga sunnah kundi sa sugo ng Allah. Ngunit ang hindi nila alam na ang sugo ng Allah ay mahigpit na nagbabanta tungkol sa mga taong magpapasinungaling sa Kanya. Nagbanta ang sugo ng Allah sallallahu alaihi wasallam sa mga taong magsasabi o magsasagawa ng mga bagay na hindi naman ginawa ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, o magsasabing ito'y sunnah kahit hindi naman ito sunnah. Sabi ng sugo ng Allah sallallahu alaihi wasallam bilang pagbabanta sa mga taong yaon, kung sino man na siyang magpapasinungaling sa akin ay, nagtug, ay nagluklok na nga siya ng kanyang upuan doon sa impyerno. At yaong mga gumagawa ng bid'ah ay nangangahulugan lamang na ikinahihiya nila ang mga sunnah ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaya gumagawa sila ng panibago na hindi nila ikakahiya at maaring maging ang kanilang oras, lakas at yaman ay ginugugol nila, inuubos nila at sinasayang nila para lamang sa pagsasabuhay ng mga bid'ah na kanilang inimbento. At ang malala pa doon, ang malala pa doon, ang pagsasagawa ng mga bid'ah, mga kapatid, ay, pa, ay palapit na sa pagsasabuhay ng mga gawaing ginagawa sa panahon ng jahiliya o sa panahon ng kamangmangan. At sa pakiramdam ng bawat isa sa mga gumagawa at nagsasagawa ng bid'ah ay mas mainam ang nasa kanila kaysa sa iba o kaysa sa mga sunna ng sugo ng Allah. Kagaya ng inilarawan ng Allah sa banal na Quran, sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, Kullu hizbim bima ladayhim farihun. At ang bawat isa sa kanila ay nasisiyahan sa kani-kanilang pinanghahawakan o pinaniniwalaan. Kaya nga sinabi talaga sa atin ng Allah subhanahu wa ta'ala, mga kapatid, Wala tattabi'us subul fatafarraqa fatafarraqa bikum an sabili. Kaya't huwag ninyong sundin ang landas ng iba bukod sa landas ng Allah subhanahu wa ta'ala, sapagkat ililihis lamang nila kayo sa landas ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ang sunnah, mga kapatid, ay pinag-iisa nito ang mga mananampalataya at pinagbubuklod ang kani-kanilang mga puso at pinagyayabong ang kani-kanilang pagmamahalan bilang magkakapatid sa pananampalataya. Kaya't sumunod tayo, mga kapatid, sa iisang landas at sa iisang relihiyon na siyang ibinaba ng Allah subhanahu wa ta'ala. Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. At mahigpit ninyong panghawakan, lahat kayo sama-sama panghawakan ninyo ng mahigpit ang lubid ng Allah, ibig sabihin ang banal na Quran at ang niluloob nito, at huwag kayong magkakawatak-watak. At isa pang malalang idinudulot ng bid'ah, mga kapatid, ay diretsahan nitong tinutumbok ang paggiit sa katotohanan o pag-deny, pagpapasinungaling sa katotohanan, lalo na kung kikilatisin o tatanungin ang mga taong nagsasagawa ng bid'ah, sapagkat igigiit niyang tama ang kanyang ginagawa at ipaglalaban pa niya ito. At isa pa, ang bid'ah ay sinisira nito ang tunay na relihiyon na siya namang hinahangad ng mga syaitan na mula sa jin at mga syaitan na mula sa tao. Lalong-lalo na yaong mga hindi mananampalataya at yaong mga hipokrito o mga mapagkunwari. Alamin natin, mga kapatid, na ang kalaban ng Islam ay pilit na nagsisikap na sirain ang Islam sa kahit na anumang kaparaanan. At ang pinakamainam na sandatang natagpuan nila ngayon sa panahon natin o sa panahon ng mga naunang uh, henerasyon ng kunti ay ang pagpapalaganap ng mga bid'ah at ang pagpapalaganap ng mga pamahiin o mga superstitious belief. Ginagawa nila ito upang matabunan at sirain ang magandang imahe ng Islam at upang tuluyang burahin ang tunay na katuruan ng relihiyong Islam, upang ang Islam ay maging masama sa isip ng mga tao at lumayo ang loob nila at tuluyan na itong lisanin at ikahiya. At sa ganitong pamamaraan nilang inilalabas ang kanilang masasamang pagnanasa at mga masasamang plano upang sirain ang Islam, na kahit ito'y magsakripisyo ng napakalaking halaga ng kayamanan, ng kayamanan nila ay gagawin nila mabura lamang ang tunay na mensahe ng Islam. At ang malala pa dyan, ang mga taong walang masyadong kaalaman sa Islam ay tuluyan ng nahuhulog sa patibong nilang ito at buong sariling tinatanggap ang mga bid'ah na sa kanila inaalok at isinabuhay. Kaya mga kapatid, magpakupkop tayo sa Allah subhanahu wa ta'ala at bigyan ang ating sarili ng oras na makapaghanap ng kaalaman. Yaong tamang kaalaman na siyang magiging panangga natin sa mga nagpapalaganap ng mga bid'ah na mula sa syaitan, na jin at mga tao.
Mga kapatid sa relihiyong Islam, sadya nga namang nakakamangha na may kasamang pagtataka kung papaanong nangyayaring ang mga gumagawa ng bid'ah ay napakasipag at napakasikap sa pagsasabuhay at pagsasagawa ng kanilang mga bid'ah, gaya na lamang ng kanilang pagsasabuhay ng pagdiriwang ng Isra at Mi'raj, pagdiriwang ng kaarawan ng sugo ng Allah sallallahu alaihi wasallam. Ngunit pagdating naman sa napakalaking inobliga ay hindi nila ito pinagsisikapan, gaya ng limang beses na pagdarasal sa isang araw sa tama nitong oras. At pag at pag-iwan ng mga bagay na makakasama gaya ng paninigarilyo. Hindi nila ito binibigyan ng atensyon. At dahil nga sa ang mga gawain kanilang ginagawa o ang bid'ah na kanilang ginagawa ay pinapaganda sa kanila ng syaitan, at ang mga tunay na katuruan ay pinapapangit sa kanila ng syaitan, ay tiyak na hindi na nakapagtataka kung bakit ang mga taong nagbibid'ah ay wala silang pagpapahalaga sa Islam, sapagkat ang relihiyon na kinikilala nila ay ang relihiyong sila mismo ang gumawa o yaong mga bid'ah nila. O mga alipin ng Allah, maigpit na ipinagbabawal sa atin ang pagsasagawa ng bid'ah, at mismo ang sugo ng Allah ay sadyang nagbanta sa atin laban sa bid'ah na lagi niyang sinasabi, Amma ba'd, fa inna khairal hadithi kitabullah wa khairal hajji hajju Muhammad wa syarrul umuri muhdathatuha wa kullu bid'atin dalalah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar. Sinabi ng sugo ng Allah sallallahu alaihi wasallam, ang pinakamainam na salita ay ang aklat ng Allah, ang Quran, at ang pinakamainam na gabay ay ang gabay na ibinaba kay Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At ang pinakamalala at kinakamumuhi ang bagay ay, ay ang pagdadagdag, pagbabawas at pagbabago sa relihiyon o bid'ah. At lahat ng bid'ah ay kaligawan, at ang lahat ng kaligawan ay papunta sa apoy. Hanggang dito na lamang mga kapatid, maraming salamat sa inyong mga pakikinig. Nawa ay gantimpalaan kayo ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ng kanyang gabay, pagtaas ng ating mga kaalaman. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.